Ito na mga kaumami, iihawin na po nila.
Doon, nan nan ang sabon man ako.
Lumabas pa yung ano.
Ayan, tikman natin. Hello kaumami, andito na naman po kami sa restaurant na nagsaserve ng exotic na cobra.
Siyempre sa isip po kasi natin na poisonous nga ito.
Oh my God.
Grabe, halos gabraso na. Ano sir? Wala naman na siyang ulo.
Ay, Diyos ka.
Oh! Grabe ang haba, oh.
Kaya hawakan. So eto na mga kaumami, iihawin na po nila at papanoorin natin kung paano nila ito uh, kaka, uh, kakatayin. Ayan.
Ay,
So dayami po yung gamit nila.
dayami na to.
Ito po yung susunugin nila pang ihaw sa ating cobra. Ito po tatanggalin yung apdo ka na yon?
Ayan.
Oo, oh, iinumin ni Jimuel.
Ayan.
Oo, pwede.
Si Kuya po ang expert dyan sa pagtatanggal niyan. Bago ihawin, tatanggalin muna yung kanyang
Na ng apdo.
Yung ano, lalagay sa alak.
apdo.
Ayun, taba niya, oh.
Na alam nila yung saan yung nakatago yung apdo, no?
Wow.
Oo, alam na alam kung saan yung apdo.
Saan banda, no? Galing.
Oh, ayan yung mga intestines and everything.
Kunan ko pa.
Lumayo ka ng konti.
Ayan.
Ayan, pakita mo daw.
Yun.
Ayan.
Bilang niya yung katawan.
Oh.
Ito naman yung isa.
Ayan, tinatanggal na po yung apdo.
Ayan.
Alam na alam na ni Kuya kung paano tanggalin at iinumin.
Iniihaw yung isang apdo ng ano, isang ahas.
<laughs> Iinumin daw nila. <laughs> Ayan, isinasalang na. Tinakpan na po ng dayami, more dayami sa ibabaw. At yung process na ginagawa po ngayon, hindi para lutuin, kundi para mas mabilis na balatan yung o kaliskisan yung ahas.
More pa, ah.
Ayan.
Dami na nun.
What?
Sisilaban na natin.
Ano ba yan? Silab.
Masisila.
Oh, lo, five kun pap nang.
Oh, yung...
Hala, close.
How about the ano? Ano yung mandon may ka? May don, may don.
Ayan, laban na.
Ako, mag-amoy usok na tayo dito.
Sino ko sa mukha, may nag...
Nakakaamoy ka na ng amoy manok na sinisiba.
Wala na, sunog na ako, wala na matitira sa akin.
Isasarado na po siya para uh, mabake. So, dito po sa Thailand, uh, legal na kinakarne o kinakatay ang mga cobra. Pero may mga klase po ng cobra na illegal, katulad ng, what are they? King Cobra.
อืม King Cobra
Ayan, so yung mga ganito po ay normal lang. Pero hindi naman normal sa lahat ng tao. Meron lang talaga mga restaurant katulad nito na nagsiserve ng mga exotic food.
Pero yung Queen Cobra pwede.
<laughs> Meron bang queen? At ito pong mga cobra na kinakatay po pala dito ay parang nahuhuli ng mga farmers sa iba't ibang lugar at ibinibigay sa kanila pag may huli.
Magre-reporter na nga tayo.
Binibili ng restaurant na ito para mai-serve sa mga customers nila. So ayan, luto na. So sa ganyang paraan, mas madali po nilang matatanggal ang balat ng cobra at mas makakadagdag bango.
Lumabas pa yung ano, laman loob niya.
Ayan.
Oh.
Pagkatapos pong masunog, tatanggalin na nila yung balat at tatatarin, tsaka nila lulutuin. Dito po sa loob yung kitchen nila at hindi nga ho katulad last year na pwedeng pumasok at bantayan kung paano nila ito kinakarne. Ngayon ay parang medyo pinagbawal na yata kaya hindi na natin mapapanood. Pero kung gusto niyo pong mapanood, ilalagay ko yung link sa comment section ng aming naunang, naunang video na ginawa dito nung napanood natin na kinakatay nila yung cobra. Ito naman yung tinatawag na lao khao.
Ng Lao Khao, Thai wine.
Parang, parang gin po siya. So ipapatikim po kay Labasero dahil last time natikman po ng aking asawa at ni Kanayon. Ito po yung apdo na tinanggal sa cobra mga kaumami at uh, naniniwala nga ho sila na kapag ininom ito at inihahalo sa alak ay pampalakas.
Ay, ang dami.
Tutusok-tusukin lang daw yan. Sa mga inchik, mahal to. Cheers! Tikman natin!
Mm.
Ba't matamis?
Eh? Sure ba?
Ah!
Ano? Ano yung feeling? Wala man.
Mapait, mainit sa katawan dahil sa alcohol, hindi dahil sa ano.
Ah, tikman mo na, tikman mo na yung
So ayan na po yung nilutong cobra dish mga kaumami. Stir fry siya na parang dry.
Ito na, sinerve na.
Dali, stir fry. So pat pet nguhaw ang tawag po sa dish na ito. Yung tinadtad nilang cobra. Merong hilaw na paminta, maraming sili. Merong basil, pampabango. Punong-puno siya ng mga herbs at uh, spices mga kaumami. Tikman natin. Konti lang kasi sobrang anghang nito. Tikman natin.
Hindi nawawala.
<coughs>
Ang anghang.
Toby.
Ang anghang.
Sobrang anghang talaga. Kain ka ng pipino, pipino.
Ang anghang dati.
Mas may anghang pa sa buldak.
Hindi mo na malasahan kung ano yung kinakain kasi sobrang anghang. Yung pamintang green, sobra. Hindi mo na malasahan yung cobra.
Uy.
Pangpulutan po talaga siya, hindi pang ulam.